Welcome at tunghayan ang mga disaster-prone areas at safety areas sa Barangay Iwon.
Una, ang Twin Hanging Bridge. Bakit nga ba prone ito sa pagbaha? Dahilan nito ay malapit sa ilog na kung saan inaasahan ang mabilis na pagtaas ng tubig kapag umuulan. Kaya ito ay delikado sa baha. Lalo na kapag nagkakaroon ng pagbara sa ilog dahil kapag maraming basura, kahoy o iba pang debris ang bumabara sa ilalim ng tulay, maaaring bumagal ang daloy ng tubig at umapaw pataas. Dahilan upang abutin ng mataas na baha ang ilan sa mga lugar na mababa ang elevation, kaya ito ay delikado at nakakapagdulot ng malaking kapahamakan ng marami.
At kami naman tutungo sa isang lugar na prone sa pagguho ng lupa. Ito ay matagpuan sa tuwirang daan patungo sa ibang baryo. Kapag matarik o paahon sa bahagi ng bundok sa gilid ng daan, mas mahina ang kapalit ng lupa at bato, kaya madaling gumuho. Kadalasang gumuguho ng lupa tuwing umuulan ng malakas o matagal dahil ito ang magpapalambot ng lupa. Kapag nasobraan ng tubig ang lupa, bumibigat ito at mawala ng tibay kaya madaling gumuho.
Kung makikita natin ay madaling bahain ang highway na naiipon ng tubig dahil walang maayos na daluyan ng tubig ulan. Kapag barado ang kanal o kulang sa paagusan, hindi agad nawala ang tubig sa kalsada. Dahil dito, naiipon ang tubig at nagdudulot ng pagbaha. Bukod pa rito, kung ang highway ay nasa mababang lugar, mas madali itong bahain dahil doon dumadaloy ang tubig mula sa mga mas mataas na bahagi. Kaya naapektuhan ang mga mamamayan, lalo na ang mga malapit dito.
Tayo ay nandito na sa pagitan ng aming barangay at ng kabilang barangay. Ngunit ito ay may nangyayari na pagbaha lalo na kapag umuulan. Ito ay dahil ang sapa ang nagiging silbing drainage pathway sapagkat ito ang nagsisilbing natural na daan para sa tubig ulan at tubig mula sa mga kalapit na lugar. Kapag bumaha, ang tubig ay dumadaloy dito at maaaring magdulot ng pagbaha sa mga kalapit na lugar. Ito rin ay maaaring mag-ipon ng tubig mula sa iba't ibang pinagmulan tulad ng ulan, runoff mula sa mga bundok at iba pa. At kapag ang tubig ay hindi makadaloy ng maayos, maaari itong magdulot ng pagbaha.
Ang Iwon Elementary School ay isang matibay na pagkakagawa ng gusali at kaya nitong magbigay ng proteksyon laban sa ulan, hangin o lindol. May sapat na espasyo tulad ng open grounds o covered court na maaaring gawing evacuation area. May mga kagamitan at supply na maaaring gamitin sa emergency tulad ng first aid kit, tubig at pagkain.
May mga guro at staff na sanay sa pag-aalaga at pag-organisa ng mga bata at tao sa panahon ng sakuna. Malayo ito sa mga delikadong lugar gaya ng ilog, fault line o matatarik na lugar sa karamihan ng mga kaso. Kaya ito ay maituturing o maaaring paglisanan tuwing may sakuna.
Itinuturing ding ligtas na lugar ang barangay hall tuwing may sakuna dahil matibay ang istruktura at kayang magbigay ng proteksyon laban sa mga sakuna. May mga opisyal na handang tumulong, mag-organisa, at mamuno sa evacuation at relief operations.
May mga gamit ang kagamitan para sa emergency gaya ng first aid, radyo, megaphone at relief supplies. At madaling puntahan ng mga residente dahil ito ay karaniwang itong nasa gitna ng sentro ng barangay.
Ito ang ilan sa mga disaster preparedness things na kailangang paghandaan bago, habang at pagkatapos ng sakuna. Una, tubig na sapat para sa 3 araw o higit pa. Pagkain tulad ng delata, biskwit, instant noodles o mga pagkain hindi madaling mapanis.
Kabilang din dito ang radyo na battery operated solar power para tayo'y update mula pa rin sa kasalukuyang kaganapan at mga impormasyon. First aid kit gaya ng gamot, bandage, alcohol. Flashlight na may extra battery o rechargeable para maaaring ring whistle o pito para makahingi ng tulong, extra damit at kumot upang may magamit. Magdala rin ng kopya ng mahalagang dokumento tulad ng ID, birth certificate at iba pa. Maigi rin ng magdala ng pera kahit na maliit na halaga lamang.
Mga bagay tulad ng face mask at alcohol para sa kalinisan at proteksyon. Emergency contact list tulad ng mga pangalan at numero ng taong dapat tawagan tuwing mga nagaganap na sakuna, at maaari ring magdala ng mapa o evacuation pin para malaman ng maigi kung saan mapunta. May maaari tayong gawing ibang paghahanda tulad ng pakikinig sa balita at alamin ang lagay ng panahon o babala ng gobyerno upang tayo'y maging alerto.
Tayo rin ay makipag-ugnayan sa barangay para sa evacuation center o tulong. Magsasanay at maging maalam sa paggawa ng drills ng earthquake, fire or flood drill. Siguraduhin ang bahay ay matibay at ligtas bago pa man tumama ang sakuna. Kaya sa pagiging maalam at handa ay napoprotektahan natin ang ating mga sarili at ating pamilya sa tuwing may sakuna.
Yun ang mga bagay na ibabahagi namin sa inyong manonood upang tayong lahat ay magkaroon ng sapat na kaalaman sa mga disaster-prone areas, safety areas at ang nararapat na gawing disaster preparedness tuwing may nagaganap na sakuna. Muli, stay maalam, stay alerto, ligtas ka, protektado.